So nakabit na natin ito. Next natin yung kanyang oil pump. Ayan. Kabit natin yung dalawang dowel dito. Ayan. Ayan. Kabit natin yung tatlong bolt. Ayan. Gamit tayo ng torque wrench. nine newton meter or ten newton meter ang higpit niya dito. Tapos kapit natin ito. Ayan. Yan yung, yan yung pinaka-importante sa lahat. Yung, ito yung sumasala ng dumi galing dito bago papasok dito. Ayan. Yung kanyang oil passage, papunta yan ng head. Ayan. At ito mamaya kabit natin. Pakita ko sa inyo yung kung saan ang connection nito, yung papunta sa kanyang connecting rod. Kabit muna natin yung sa kickstarter. Ito na kabit natin yung engineering plastic na bushing niya. Ayan. Tapos itong lock, palagay na out bandang labas ito. Ayan. Tapos yung spring. Tapos ito mamaya lagay natin banda sa loob. Pero ikutin muna natin ito. Ayan. Yung lock niya nakalagay yan dito. Yan, goods na. Next natin yung kanyang clutch housing. Lagay natin yung bushing. Una ito ang makapal. Kahit magkabaliktad, walang problema yan. Yan. So pwede naman ito, lagay nyo na at pwede rin, pwede rin doon sa kanyang clutch body. Lagay muna natin ito. Tapos next, dito yung kanyang shifting pedal. Lagyan muna natin ng oil. Yan. Goods. So dito sa kanyang uh, pedal niya, wala na yung washer.
So ito yung technique mga ideas. Kapag kayo mag-convert na sa clutch, tanggalin nyo na dito. Na. Yung video natin sa X R M one two five nating in-overhaul, yung tinanggal din na natin ito. Yan. Tanggalin nyo ng mga gyan na to. Basta may kalumaan na, may tendency na ingay ito. Yan. Yan, kapit na natin. Washer. Ito yung kanyang washer. Kasi nut. Yan, so bali dito mga ideas, nakabitan natin. Yan. So siguro hindi na tayo makabidyo dito kasi maingay dito sa shop. Ah, uh, ang importante doon ang pag-video natin kanina sa kanyang center case. May mga video naman tayo dyan sa about sa pag-assemble. So mamaya pakita ko lang sa inyo yung pagpaandar natin. Yan. So ito na mga ideas, takpan na natin. So ang gamit natin na gasket, Apple brand. Yan. Huwag natin kalimutan ito. Ito yung pinaka-importante sa lahat, yung para sa kanyang oil passage. Yan. Ito yung sumusupply dito sa crankcase. Yan. Diyan pumapasok. Dito. Takpan na natin. Natin. So ang gamit natin na gasket, Apple brand. Yan. Huwag natin kalimutan ito. Ito yung pinaka-importante sa lahat, yung para sa kanyang oil passage. Yan. Ito yung sumusupply dito sa crankcase. Yan. Diyan pumapasok. Dito. Takpan na natin. Ayan, so bali sa magneto side mga ideas, nakapitan natin. Yan. Kapitan natin yan. So hindi na natin pinakita dito kasi madali lang itong ikabit. So may mga video naman tayo dyan. Yan, kabit natin. Ayan, natapos na natin mga ideas yung sa magneto side, sa kanyang clutch side. So dito naman tayo sa kanyang block. So yun yung block niya.
Kabit na natin mamaya yung pati yung head. So yan mga ideas, nakabit na natin yung kanyang block. So hindi na natin napakita. So kasi parang ulan. Ayan. So yun lang importante yung pinakita natin, yung pagbuo ng transmission. So sa mga next video natin siguro uh, tuturo ko sa inyo kung paano natin ikabit yung mga piston ring. Ayan. At yung sa kanyang head. Yung kanyang head. Linisin pa natin to. Ayan. Grind pa natin yung kanyang valvula. Ito na mga ideas, nakabit na natin yung kanyang block at yung kanyang cylinder head. So nag-grind natin kanina yung kanyang cylinder head. So yan yung top niya. Ayan. Top. So ito na mga ideas, nabuo na natin itong makina ng X R M one two five. Pagpasensya nyo na kung hindi natin na videoan yung pagkabit natin ng block at yung kanyang cylinder head. So ikabit na natin ito sa kanyang chassis, itong makina niya. So ito na mga ideas, ikakabit na natin sa kanyang chassis yung makina niya. So ito yung kanyang pin, ang kanyang connecting rod. So ito yung post ng ingay niya dati. Pinalitan ng clutch lining. Ayan. Kag bagong cylinder block, bago na yung kinabit nun. Ayan. So siguro mga ideas, hindi na natin mapakita kung paano natin ikabit yan kasi walang magbibideo sa atin. So mamaya. So ito na mga ideas, nakabit na natin. Uh, try na natin pandarin. Pandarin natin mga ideas. Patasin natin yung kanyang minor. Ayan, umandar na. Ayan. Yung kanyang tunog. Ayan. Ayan, good. Patayin natin. So, good sa mga ideas, ayan. So, dapat, yung pinaka-importante, dapat i-check nyo siya. Kaya ang oil passage, papuntang head. Ayan, goods na. So, lagay na natin yung kanyang tambutso. At, ano dito sa carb, yung kanyang oil filter. So, ayan mga ideas, ginabi na tayo at umulan. Ayan. So, siguro update ko lang kayo bukas. So, mas maganda kung bukas tayo mag-video para makikita nyo ng maganda.